Isang kabit ng C E O ay twenty years nang nawawala at hindi pa rin mahanap. Katunayan ay umamin ng suspect, ngunit bakit hindi siya kinasuhan? Siya si Kim. Taong two thousand eight sa edad na thirty-one ay nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Nam. Si Nam ay C E O ng venture capital company na siya mismo ang founder. Siya ay nagtapos sa kilalang university sa South Korea. Mukhang napakatalino ni Nam kaya sobrang humanga si Kim sa lalaki. Nung nakilala ni Kim si Nam ay divorce na siya at naghahanap ng panibagong pagmamahal. Ngunit di nagtagal ay nalaman ni Kim na may asawa at dalawang anak na na babae pala si Nam. Makailang beses siya nakipaghiwalay kay Nam pero parang hindi rin niya kinaya dahil sobrang mahal na niya si Nam at nakabuo na sila ng malakas na koneksyon sa isa't isa. Buong loob na tinanggap ni Kim na siya ay isang kabit ni Nam at alam niya na masaya siya sa kanilang relasyon. Ang sekretong relasyon nila ay tumagal ng pitong taon. Sa loob ng pitong taon nila ay dalawang beses din siyang nabuntis, ngunit hindi nila itinuloy at pinalaglag na lamang dahil na rin sa estado ng kanilang relasyon. April eight, two thousand four, ito ang araw na huling nakausap si Kim ng kanyang pamilya. Bago pa dumating ang araw na yan ay may isang pari na nakapagsabi na pumunta sa kanya si Kim at parang ang dami nitong dinadala sa kanyang dibdib. Kinausap umano siya ni Kim at sinabi na siya ay limang buwan ng buntis. Yun ang pangatlong anak nila ni Nam kung nabuhay sana yung dalawang nauna. Balak din umano ni Kim na umalis ng South Korea at manirahan na lang sa ibang bansa gaya ng China. Walang nakakaalam kung ano nga ba ang nangyari sa pagitan ni Kim at ni Nam noong mga panahong yon. Dumating na sa puntong ayaw na ni Kim na ipalaglag ang bata at gusto na rin niya na magkaroon siya ng sarili niyang pamilya. Kahit sino naman sigurong babae ay ganun din ang gusto. Ngunit sa kaso nila ay may asawa nga at anak si Nam. Kaya ang gusto at pangarap ni Kim na magkaroon ng sariling pamilya matapos ng pitong taon nilang relasyon ay malabo. Maliban na lamang kung siyang pipiliin ni Nam kapalit ng kanyang asawa at mga anak. Sumang-ayon si Nam na huwag ipalaglag ang bata at sinabi niya kay Kim na sasabihin niya sa kanyang asawa na gusto na niya makipag-divorce at pupunta na sila sa China ni Kim. Pumayag pa si Kim sa ideya ni Nam na magpapagawa sila ng peking passport para makapunta sa China at para hindi sila matunton kung hanapin man sila. Ibinenta ni Kim ang apartment at sasakyan na binili sa kanya ni Nam bilang paghahanda sa kanilang pag-alis patungong China. May apat na luggages si Kim at sinabi sa kanya ni Nam na ipapaship niya ang mga luggages para hindi na rin sila mahirapan pa sa biyahe.
Ang plano ay mauuna muna si Kim na pumunta sa China at katagpuin niya ang broker na hinire ni Nam habang inaayos niya ang lahat gaya ng kanyang negosyo at sa kanyang iiwang pamilya. Ang flight ni Kim pa China ay May seven, two thousand four. Isang araw bago ang flight ni Kim pa China ay nag-book si Nam ng napakamahal na hotel na halos twenty-five thousand pesos sa isang gabi para matutulugan ni Kim bago ang kanyang flight. Gusto ni Nam na magsama sila ni Kim sa isang mamahaling hotel bago pa sila maghiwalay dahil aabutin na ilang buwan bago pa siya makasunod sa China. May six ay nakita si Kim na nag-check-in sa hotel. Ayon sa hotel staff, bandang alauna ng madaling araw ay nakakita siya ng tubig na lumalabas sa kwarto ni Kim. Hindi nila alam kung ano ang nangyari ngunit kinabukasan, bandang alas diyes ng umaga ay nakita nila si Kim na pumunta sa salon ng hotel para magpagupit ng buhok. Kasunod noon ay pumunta si Kim sa cellphone shop para ipaputol na ang kanyang number dahil hindi na rin niya yon magagamit sa China. Simula noon ay wala na siyang kinontak pa na ibang tao. Bandang alauna ng hapon ng May seven ay bumalik sa hotel si Kim at hindi na siya nakita pang muli. Ang kanyang flight ay dapat sana alas nuwebe ng gabi ng May seven. Pero wala sa record na siya ay nakasakay sa nasabing flight gamit ang sarili niyang pangalan o ibang pangalan dahil sa peking passport. At ang check-out niya ay May seven din sa hotel, ngunit may tumawag sa hotel na mag-late check-out si Kim. Kasunod noon ay na-record na tumawag si Nam na mag-e-extend pa ng isang gabi at babayaran niya ito kinabukasan. May eight at check-out na ni Kim. Pumasok sa kwartong housekeeping at nagulat sila sa nakita. Napakaraming tubig ang nag-leak mula sa banyo hanggang sa labas. Ang mga toilet papers ay naubos at ginamit lahat. Napakaraming tuwalya din ang nasa loob ng bathtub. Napakaraming tubig at may nakita silang mga footprints. Yun ay footprints ng lalaki. Naalala din nila na maraming guests ang tumawag sa front desk dahil nagrereklamo sa ingay na nagmumula sa kwarto ni Kim. Ingay ng malakas na music at T V. Noong May seven, pagkabalik ni Kim sa hotel ay nakita sa C C T V na hindi siya nag-iisang pumasok kundi kasama niya si Nam. Bandang alas dos ng hapon ay kumatok ang housekeeping para sana linisin ang kanilang kwarto, ngunit lumabas si Nam at tumanggi. Kasunod noon ay inilagay niya ang Do Not Disturb na sign sa harap ng kwarto. Taong two thousand four ay hindi pa ganon kamabusisi ang mga tao pagdating sa C C T V. Sa kasong ito ay ilang araw lamang itinago nila ang mga files at saka binubura din kaagad, kaya wala masyadong nakitang ebidensya maliban na lamang yung nasa loob ng hotel kung kailan sila pumasok. Walang kaalam-alam ang pamilya at mga kaibigan ni Kim sa planong paglipat niya sa China. Kaya nag-alala na ang lahat lalo na at buntis pa siya ng limang buwan. May twenty-four ay nakatanggap ng liham ang kapatid ni Kim mula sa kanya.
Nakasulat sa liham na siya ay lilipat sa China at sinabi din niya ang estado ng relasyon niya kay Nam. Dagdag pa sa sulat ay sinabi ni Kim na gusto niyang mamuhay muna na malayo sa kanila para makapag-isip siya ng tama at magawa niya ang mga dapat niyang gawin. Pero kalaunan ay nalaman na ang liham pala na yon ay ginawa ni Kim bago pa siya pumunta ng China. At binigyan niya ng instruction ng post office na i-deliver lamang ito matapos niya makaalis. Nakatanggap din ng tawag ang kapatid ni Kim mula sa broker sa China at sinabi na ligtas na nakarating si Kim at nasa maayos ang kanyang kalagayan. Ayon sa broker ay nakisuyo sa kanya si Kim na siya na ang tumawag sa kanyang kapatid dahil ayaw pa niya makipag-usap. Ang nakausap din ni Kim na pare ay binigyan pa niya ng business card ni Nam at sinabi na yun ang makakasama niya sa China. Kaya kung ano man ang mangyari sa kanya ay pwede niyang kontakin si Nam. Kaya ang pare ang siyang susi para malaman kung sino ang kanyang boyfriend. Tinawagan ng pare at ng pamilya ni Kim si Nam. Ngunit makailang beses na binago ni Nam ang kanyang kwento. Nung dinala si Nam sa pulis para sa interogasyon, una ay sinabi ni Nam na nakausap niya si Kim at nasa China na nga siya at maayos ang kanyang kalagayan. Sunod na sinabi niya na dumating nga si Kim sa China at nakipagkita na sa broker. Ngunit scammer daw pala ang broker at maaring may ginawa itong masama kay Kim. Makailang beses pa daw niyang tinawagan ang broker at nagsend pa siya ng fax. Pero nung sinuri ang kanyang cellphone at fax machine ay walang nakita ni isang tawag sa China at wala siyang koneksyon sa kahit isang broker gaya ng kanyang sinasabi. Tumagal ang pagtatanong kay Nam at umamin din siya sa ginawang krimen. Una ay sinabi niya na napatay nga niya si Kim at kinarga niya ito sa kanyang balikat palabas ng hotel. Sa sunod na kwento niya ay sinakal daw niya si Kim at pinagputol-putol ang katawan at inilagay sa maleta at itinapon yon sa Han River. Wala siyang specific na sinabi kung saang banda sa Han River niya itinapon. Paiba-iba ang mga sinasabi ni Nam at ang lahat ng mga sinabi niyang lugar ay pinuntahan din ng mga pulis para i-check ngunit wala silang nakita. Isa pang ebidensya ay nung hinanap ng mga pulis ang apat na mga bags na dadalhin sana ni Kim sa China. Yun ay itinago lamang ni Nam sa storage na isang bahay na binayaran din niya. Makalipas ang ilang buwan ay nagsagawa na ng forensic testing sa hotel room, sa bahay ni Nam, sa apartment kung saan sila nakatira dati at sa sasakyan ni Kim. Pero wala silang nakita. Yun ay dahil ilang buwan na nangyari ang krimen. At dahil yon sa pag-aantala ni Nam. Ang masama pa dahil sa Korea ay walang kaso sa mga nagsisinungaling sa mga pulis, kaya hindi nakasuhan si Nam. Ang tanging kaso lamang na naisampa sa kanya ay ang paggamit niya sa pera ni Kim. Ang perang yun ay nagmula sa ibinentang apartment at sasakyan ni Kim na nagkakahalaga ng thirty thousand o halos one point seven million sa peso. Kaya kinasuhan si Nam ng kasong pagnanakaw. At yun lamang ang kasong ipinataw muna sa kanya hanggang sa may makita pa silang iba. Taong two thousand seventeen, matapos ang halos thirteen years simula nung nawala si Kim, ay na-interview ng Korean documentary si Nam. Nung tinanong siya ng producer kung ano nga ba ang nangyari kay Kim, ay direktang sinabi ni Nam sa kanila na tanungin mo na lang ako ng diretso kung patay na nga ba si Kim o buhay pa, ngunit siya ay tinago lamang. Pinanindigan ni Nam ang mga naunang sinabi niya na alam niya na nasa China na si Kim at nakausap niyang broker at maayos ang kanyang kalagayan. Katunayan kaya hindi siya nakasuhan ng murder nung inamin niya na pinatay niya si Kim ay dahil pinalabas niya na pinilit lang siya ng mga pulis na umamin at tinakot umano siya. Sa mga nakakita sa interview ni Nam ay sinabi nila na halatang hindi siya nagsasabi ng totoo at lahat ay nakakalimutan niya pagdating kay Kim. Ang naalala lamang niya ay ang mga bagay tungkol sa kanya. Base sa pag-analisa ng mga pulis, maaring si Nam din ang nag-utos kay Kim na sumulat ng liham para sa kanyang kapatid para hindi sila magduda. Na sinunod lamang ni Kim sa pag-aakalang yun ang tama. Ang tumawag sa kapatid ni Kim na nagpakilalang broker ay kalauna na napag-alaman na tiyuhin pala ni Nam. Pero nung tinanong ng mga pulis ang tiyuhin ni Nam ay sinabi niya may Alzheimer siya kaya hindi niya maalala ang lahat. Taong two thousand ay may isang pangyayari pa na pinag-drive ni Nam ang kanyang stepmother. Pero sobrang bilis ng kanyang pagpapatakbo ng sasakyan dahil nagmamadali umano siya. Makadalawang beses siyang prumeno ng malakas na halos tumalsik papuntang harap ang kanyang stepmother. Pagkarating nila ay nakita na lamang niya na patay na ang kanyang stepmom sa likod ng sasakyan. At base sa autopsy ay nakita na nagkaroon siya ng fracture sa isa sa kanyang spine. Pero ayon sa mga professionals na malabo na magkaka-fracture dahil lamang sa malakas na pagpreno. Ayon sa kanila, para masira ang spine ay kinakailangan itong matamaan ng malakas o mahampas o mapalo ng isang matigas na bagay. Ngunit dahil walang C C T V at wala ring nakitang physical na pananakit, kaya na-acquit ulit si Nam. Wala ni isang kasong laban sa kanya sa pagkamatay ng kanyang stepmom. Magpahanggang ngayon ay napakarami pa rin katanungan ang hindi nasasagot sa misteryosong pagkawala o pagkamatay ni Kim. Pero sa pag-analisa ng mga tao ay maaring ginawa yun ni Nam dahil ayaw niyang masira ang kanyang reputasyon at pamilya. Pinaasa lamang niya si Kim para hindi ito magalit o maaring baka may mga banta din si Kim kay Nam na kung hindi sila magsasama ay isisiwalat niya ang tungkol sa kanila sa publiko. Ang panalangin ng pamilya at mga kaibigan ni Kim na sana man lang ay mabigyan ng hustisya ang kanyang pagkamatay kung pinatay nga siya. Sa ngayon, si Nam ay C E O pa rin ng kanyang kumpanya at malayang namumuhay. Walang balita kung matapos ng lumabas na balita ay iniwan ba siya ng kanyang asawa o hindi.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!